Isang araw, nagdesisyon ang magulang ni Jimmy na magdala sa kanya sa isang paglalakbay sa buong mundo upang masuri ang iba't ibang hayop ng mundo. Simula sa Afrika, nakita nila ang mga magagandang leon, elepante, at giraffe na namamasyal sa savannah. Pagkatapos, naglakbay sila sa Amazon rainforest, kung saan nakilala nila ang mga may kulay na parrot, sloth, at monkey. Nalibugan si Jimmy sa iba't ibang hayop at nagustuhan niya ang pag-aaral tungkol sa kanila. Pagkatapos, dumaan sila sa Asia, kung saan nakita nila ang malalaking panda ng China at mga tiger ng India. Naiyak si Jimmy sa lakas ng mga hayop at nagustuhan niya ang bawat sandali ng kanilang paglalakbay. Sa huli, sila ay dumating sa Australia, kung saan nakilala nila ang mga kangaroo, koala, at iba pang kakaibang hayop. Nalibugan si Jimmy sa iba't ibang hayop na nakita niya at nalungkot siya na umalis sa kanila. Nang bumalik si Jimmy sa bahay, puno siya ng mga kwento tungkol sa kanyang kahanga-hangang paglalakbay sa buong mundo at ang kahanga-hangang hayop na nakilala niya. Pinangakuan niya na hindi niya malilimutan ang mga kahanga-hangang hayop na nakilala niya sa kanyang paglalakbay.